Ng etihan ng mga ano, empleyado.
Vlog yun ah.
Vlog ba yan? Oo ano, video ano.
Rolling ba yan, rolling? Shoutout sa mga Lopians.
<laughs> Happy birthday, Gutierrez.
Kain tayo.
Tangina, dalawang kutsara ang puta. <laughs>
Bisa. Mabisa.
Ang dami nun oh. Patingin mo ako ng humba nila. Tang ina mo, kala ko humba. Yan. Where are we going? Push cart Retrieval. PR Baggers. Kami yung ano, tungkulin namin, magbabalik kami ng ano, ng push cart pa baba. Kasi may mga customers na ano eh, tanga. <laughs> 6th floor parking. Dito muna tayo sa ano, rooftop, helipad. Solid magtrabaho sa SM. Kaya kung sakaling mapanood nyo tong video na to, tangina mag-apply na kayo. Makikita nyo ba yan? Kita nyo? You know, City Life. Samahan nyo kami, no? Gogo, di kita, Ruwan. Kailangan may flash to eh. Madilim sa madilim to eh. Tangina, kahit di mo kami kita. Ayun, may spotlight. Oh. Doon tayo sa spotlight.
Ching, ching, ching. Yawa ko naman. Super Mar.
Gumageng-geng, gumageng-geng. SM yun. Tangina mo.
Super Mar.
<laughs>
Ahoy, mga manoy, mga manoy. Ping, ping.
Hey Joyce, para sa atin lahat. Ano gar? Tara na dito, sa SM mo.
Tara, ano, SM tayo.
Ano? SM Nagar, ano Nagar? SM ano?
Okay nang ina mo, outfit check yun, oh.
Outfit check. Oh. SM Marilao. PR Bagger check. SM Marilao.
SM Marilao lang malakas. Diba?
Santa Rosa. Santa Rosa.
Shout out, shout out kay Santa Rosa.
Santa Rosa. Santa Rosa. SM Santa Rosa. Ano na? Outfit check oh.
Outfit check yung outfit check.
Splasher. Splasher na tinahi. Kita ba yan?
Out na. Out na. Magkakatay.
Pa.
Boy, camera.
Yoo!
Ano gagawin? Eh!
Ang mga bagger! Tornado! Hoy! Hoy! Hoy, bagger! Ang ginagawa mo sa bagger, ha?
From 6th floor hanggang ground floor. Ito lang yung ano, ito lang yung nakuha. Mga sundalo.
Wala dito yung regular na sundalo, si Gutierrez.
Tornado! Oo. Tornado.
Tornado!
<laughs> Dito natin. Tara. Wee! Wee! Last ikot, last ikot, last ikot, PR. Patrick, dito ka.
Ano ba?
Oo.
Araw-araw nasa SM.
Nakakasawa rin mag-SM pala, no? Yung iba gusto-gusto mag-SM, tangina kami sawang-sawa na. Pero goods lang, pumipera naman kami sa SM eh. Anak ni Dolphy. <laughs> Sino? Ay, gago ba ba?
Nakita mo kung gaano sila kakulit, di ba?
Gago ba masaran ka? Ako kahapon. Pumunta ko kagabi.
Bali, magkano sa ito? Hi ka.
Happy birthday, Juan Patricio! Tayo!
Upang lalakbayin kung sakaling mawala.
Tayo!
Uy, isa. <laughs> Palaging isa lang talaga eh, no?
Panalo. Panalo.
Alam na.
Hanggang dito na lang yung ano, munting kaibigan.
Goodbye sa mga subscriber niya.
SM Vlog.
SM Vlog, SM Vlog. Hanggang dito na lang. Matulog na yung camera eh.
Isang huli. Isang huli.